Lablad! Tagal man taong yun.
Ah. Uy, Papa Toto.
Hmm.
Basta.
Eto, lai.
Ah.
Naalala kita eh. Nadadalo ko yung tindahan mo eh.
Oh! Talaga?
Oo. Eh.
Get na taging tindahan ko ah.
At, oh, siyempre, alam mo naman eh, gaano kakalakasan. Ano, bigyan mo nga muna ako ng ano, tortillas. May tortillas ka ba dyan?
Ah, sige, ito, ito, ito. Ah, sampung piso yan ah.
Sabi isa ta?
Ah.
Hindi, walang problema.
Ah.
Ang tagal mo na nila gagawin sa tambayan, pare.
Eh, alam mo na ang bisyo sa negosyo, puta, papayaman tayo.
Oo nga.
Kaya wala naman lagi yung tatambay, wala naman pera tatambay.
Sabagay.
Diba?
Mm. Sa totoo lang, itong business mo, napakaganda.
Oh. Talaga?
Oo.
Paano mo sabi?
Sino mo naman, no? Marami kang mga nakalagay na tindahan. Social ka na ngayon, ha?
Oo. Siyempre.
Dati-rati, wala kang mga tinda-tinda. Ngayon, may mga tindahan ka na, ha?
Siyempre. Dati namumurakot lang ako sa'yo eh.
Mm-hmm.
Diba?
Nung dati, buraot ka lang. Ngayon, may tindahan ka na, eh, no?
Oo. May alay pa ako, di ba?
Mm-hmm.
Oh. Bakit? Ano yun?
Kasali ka pala doon sa, ano? Doon sa liga?
Oo naman, siyempre. Eh, kailangan natin maglaro. Ang laki-laki mo, tapos hindi ka maglalaro ng basketball.
Oo, sa bagay. Kasi pagka di ka naglaro, para kang abnunan, eh, no?
Oo, di ba? Oo. Ako nga tinatawag na Sakuragi dun eh.
Hmm?
Oo.
Natawag ka na sa Kuragi?
Oo.
Hmm?
Kasi puro rebound lang daw ako, walang shoot.
Hmm.
Di ba? Oh.
Gusto mo ng cheese card?
Start.
Hmm.
Oh. Oh, twenty na yan, twenty ah.
Pambete?
Oh, twenty na yan.
Walang problema yan. Eh, eh, siyempre, ako ba naman?
Ba, marami kang pera ngayon ah.
Diyos ko naman.
Oo.
Low blood, pagdating sa ganyang bagay, alam mo naman, mapera ako.
Wow.
Mm.
Talaga?
Oo. Teka,
Oh.
ikaw ba, nagtitinda ka, may pera ka ba?
Oo naman. Eh no.
Well,
Oh. Oh. Oh, ganun mo. Oh, kita ko. One, two, three.
tanga, mali. Ganito.
Ano ba yan?
Ang bobo mo ang magbilang. Bilangin ko, ha?
Oh.
One, two, three, four, five, six, seven.
Ay. Oh.
Uy, may walong libo ka?
Siyempre naman, eh, negosyo ko, kita ko yan dito eh.
Ang galing naman ni Low Blood. <laughs> Oh. Eh, saan galing naman to?
Kinikita ko dito yan. Siyempre, negosyante tayo ngayon, di ba?
Oo, kita mo to?
Oh. Oo.
Ang bait naman ni Low Blood.
Oh.
Bigyan mo nga ako ng tubig. May tubig ba kayo dyan?
Ayun lang. Oh, oh, meron, meron, meron. Wait lang.
Oh, sige pare, kuha mo ako.
Papato! Papato! Uh! Papato? Ah, si Papa Toto? Papato! Papato! Nangyayari Papa Toto yung pera ko. Wala, wala na. Nangyari na naman ako ni Papa Toto ah. Grabe, Papa Toto talaga.